Huwag kayong maghinanakitan, mga kapatid, upang hindi kayo hatulan ng Diyos, sapagkat malapit nang dumating ang hukom. Mga kapatid, tularan ninyo ang mga propetang nagsalita sa ngalan ng Panginoon. Buong tiyaga silang nagtiis ng kahirapan. Sinasabi nating mapalad ang mga nagtitiyaga at nagtitiis. Narinig na ninyo ang tungkol sa pagtitiis ni Job at ang ginawa sa kanya ng Panginoon sa bandang huli. Ito'y nagpapakilalang mabuti at mahabagin ang Panginoon. Ngunit higit sa lahat, mga kapatid, huwag na kayong susumpa kung kayo'y nangangako. Huwag ninyong sasabihing, saksi ko ang langit o saksi ko ang lupa o ano paman, sapagkat nang sabihin ninyo, oo kung oo at hindi kung hindi, upang hindi kayo hatulan ng Diyos. Ang Salita ng Diyos. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Panginooy papurihan, purihin mo, kaluluwa. Ang pangalan niyang banal, purihin mo sa tuwina. Ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan, at huwag mong lilimutin yaong kanyang kabutihan. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang anumang aking sakit ginagamot niyang lahat, sa bingit ng kamatayan ako ay inililigtas, at pinagpapala ako sa pag-ibig niya't habag. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Kay ganda ng kalooban mahabagin itong Diyos, kung umibig na may lubos, banayad nga kung magalit hindi siya nagtatanim, yaong taglay niyang galit hindi niya kinikimkim. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang agwat ng lupa't langit sukatin may hindi kaya, gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Ang silangan at kanluran kung gaano ang distansya, gayong-gayon ang pagtingin sa sinumang nagkasala. Ang ating mahabaging Diyos ay nagmamagandang loob. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, si Jesus ay nagtungo sa lupain ng Judea at nagtuloy sa ibayo ng Ilog Jordan. Muli siyang pinagkalipumpunan ng mga tao at tulad ng dati nagturo sa kanila.
May mga Pariseyong lumapit kay Jesus. Ibig nilang masilo siya kaya't kanilang tinanong, naaayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa? Tugon niya, ano ang utos sa inyo ni Moises? Sumagot naman sila, ipinahintulot ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa matapos bigyan ng kasulatan sa paghihiwalay. Ngunit sinabi ni Jesus, dahil sa katigasan ng inyong ulo kaya niya inilagda ang utos na ito. Subalit sa pasimula pa, nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya silang lalaki at babae. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Kaya't hindi na sila dalawa kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Jesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, ang sino mang lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa ng iba ay gumagawa ng masama sa kanyang asawa. Siya'y nangangalunya. At ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay nangangalunya rin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon na naman ay Biyernes, narito tayo sa ating programa Salita ng Diyos, Salita ng Buhay, na kung saan nakikita natin ang ating buhay pananampalataya sa ilalim ng liwanag ng Salita ng Diyos. Alam niyo, nahaharap ang sangkatauhan, ang pamilya ng Diyos, sa napakalakas na puwersa na sumisira sa fundamental na kahulugan ng kasal at buhay pamilya. Maingay ang mga sigaw na sinusulong ng diborsyo, paghihiwalay, paglilivin, at same-sex marriage. Maging sa mga katulad nating Katolikong bansa, kine-question ito, lalo na maging sa mga, ibig sabihin, mga taong naniniwala talaga sa Biblia bilang katotohanang salita ng Diyos. Pinapakita sa atin ni Jesus ang kanyang paninindigan tungkol sa panghabang buhay o yung tinatawag natin sa Ingles na indissolubility, partikular sa kasal. Isang paniniwala na hindi pwedeng paghiwalayin ng tao ang anumang pinagsama ng Diyos. Ang prinsipyong ito sa pagdaan ng panahon ay lalong nagiging di nakatanggap-tanggap, lalong-lalo na sa mga modernong mentalidad. Para sa iba, ito na'y makaluma. May pag-iisip na hindi ito praktikal at maaari para sa mga, alam nyo, yung mga natatanging mga Kristiyano lamang.
Pero ang mga salita ni Jesus ay para sa lahat ng panahon, hindi ito naluluma o nalalaos. At tinutumbok nito ang pinakasentro ng ating buhay. Ano ito? Pag-ibig. Dahil ang Panginoon ay mapagmalasakit at mahabagin, sabi nga ni Santiago sa unang pagbasa. Ibig sabihin, siya mismo ang lumikha sa atin ay pag-ibig. Namumuhay tayo sa pag-ibig. Usong-uso ngayon ang salitang walang forever, lalong-lalo na sa relasyon ng mga babae at lalaki na kumbagay maaari lamang kapag nagkakaigihan sila, nagkakasundo. Pero ang totoong relasyon, hindi lang natin pinag-uusapan dito sa pagitan ng lalaki at babae. Dahil ang lahat ng relasyon ay para sa lahat. Panghabang buhay, indissoluble. Di ito dapat nawawasak. Ang totoong ugnayan, pagkakaibigan, ay indissoluble by nature. Ang pagiging ama, pagiging ina sa kanyang mga anak, kaibigan at iba pa. Katulad na lamang ng mga magulang, siyempre na ayaw kilalanin ang kanilang mga anak, ay sumasalangat sa fundamental na damdamin na nakaukit sa kanilang puso, sa puso ng tao. Sabi nga ni Jesus, may pusong bato o nagmamatigas ng ulo ang taong ayaw sa realidad ng pagmamahal. Ang isipin na anumang ugnayan o relasyon ng tao ay pwedeng wasakin o kumbagay optional lamang ay baluktot na konsepto natin bilang tao. Si Jesus, minahal niya tayo hanggang kahuli-hulihan. Inialay niya ang kanyang sarili sa krus. Pinakita niya kung paano ang walang hanggang pag-ibig ay posible maging para sa kaaway. Ang pagkawasak ng kasal ng mag-asawa ay magdudulot ng pagdududa sa panalangin sa Diyos na walang hanggan na kanilang mga anak. Kung si nanay at si tatay ay di makapagmahal sa isa't isa, kung wala silang kakayanan mamatay para sa kanilang sarili sa kapakanan ng kanilang kapwa, kung di sila makapagmahal hanggang huli, mahirap para sa kanilang mga anak na maniwala sa walang hanggang pag-ibig. Lahat ng relasyon, mag-asawa man, kaibigan, maging sa mga katrabaho, at iba pa, ay napagtatagumpayan sa katapatan na nag-ugat sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Sa lahat ng relasyon natin, tinatawagan tayong limutin ang sarili at ialay ito sa kapakanan ng kapwa kahit na mahirap itong mahalin.
Kung magmamahal lang ako dahil maginhawa o kumbaga may kapaki-pakinabang sa akin, kaaya-aya sa akin, nanggagamit lamang ako ng ibang tao para sa sarili kong kapakanan. Ang kadakilaan natin palagi ay nagsisimula kapag lumabas na tayo sa ating pagiging makasarili, paglimot sa sarili. At siyempre, ang nagbibigay ng kapangyarihan nito ay ang Espiritu Santo. Ang paglimot sa sarili dahil sa pagpapahalaga sa iba ay marka din ng lahat ng relasyon ng tao. Dinudugtong pa ni Jesus na may mga taong pinili ang di mag-asawa para sa paghahari ng Diyos. Sinasantabi ang pagkakaroon ng asawa at pinili italaga ang kanilang sarili sa Panginoon at magbunga para sa simbahan. Ito rin ay pag-ibig. Ito'y maliwanag na tumutukoy sa mga consecrated life, single blessedness, pagpapari o relihiyosong pamumuhay. Ang desisyon magmahal ay magkaroon ng relasyon sa iba ay may kaakibat na discomfort. Ang buhay mismo, kahit hindi ka magmahal, ay palagi may pagdurusang nakakabit. Ang buhay ay masalimuot, magulo, pero mula doon ang Diyos ay may magandang nililikha. Kaya huwag tayong may skandalo kung wala tayong nakikitang pagmamahal, palaging pagdurusa. Kasi ang Diyos may kapangyarihan na lumikha ng napakagandang bagay mula doon. Ang pumasok sa relasyon ay hindi isang bagay na kontrolado natin o mapapangasiwaan natin ng maayos. Pero nandyan ang Diyos at walang makapipigil sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Siya ay sumasa atin at pinaglalaban para sa kasal at pamilya. Tiwala sa pag-ibig ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng lakas upang itaguyod ang kasal at sa lahat ng relasyon. Pag-ibig na sumasalamin sa pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Maraming salamat po sa inyong lahat at ngayon tayo'y mananalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig, lalong-lalo na sa regalo ng iyong anak para sa amin. Nawa manatili sa aming puso at isipan ang kabanalan at walang pagkasirang ugnayan sa kasal, pamilya at sa bawat relasyon sa aming kapwa.
Bilang iyong mga anak, puspusin mo kami ng iyong Espiritu upang makapagmahal sa katotohanan at sigasig magmahal dahil minahal mo kami ng walang hanggang pag-ibig. Lahat na ito inihiling namin sa ngalan ng Anak na si Kristong aming Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.